Declogging. Ayun yung mga luma naming mga gamit na mga dekada na ang inabot. So, pagpipilian na lang at itatapon na yung iba. Ayan no, may mga kortina. Ayan, mga damit na nabasa. Pagpipilian na lang namin. Ayan. Dami naming, ano, mga luma na yan. Mga dekada na ang inabot. Ngayon lang ulit na
Kalimutan.
natignan. So, ayan.
Ako na lang magtatapon ng basura mamaya.
Bakit? Hindi tinapon ni ano?
Hindi. Ay, hindi naman sa hindi ko tinapon. Ang dami na ito eh. Natay pambayad. Eh, mandyan naman yung food cart ni ano, Tanyin.
Ayan, oh.
Doon ka, doon ka, doon ka, doon ka.
Nagkulit ka, ipa-plastic kita dito.
Doon ka, doon ka, doon ka, doon ka. Ay, nagagalit ka sa akin. Kung may plastic kita dito.
Buti na lang meron, talagang lahat may purpose, no? Buti na lang meron tayong mga ganyang malaking plastic.
Sayang to.
Oh, ayan.
Ito, bakat na bakat na yung tiyan ko dito.
Baka kay si Deb, ay si Pia, gusto niya yan.
Ayoko niya, ma. Gusto niya, Pia, mga crop top.
Luma lang.
Ito sayang, oh.
Yan, itatapon na yung mga yan.
Hindi. Ate, oh, tinan mo yung mga laro. Pagalitan mo
Ayan, wag na.
Ikaw,
nga si Jaya later.
Yan, ano lang yan?
isasabit kita sa mga dapat isabit eh.
Garter.
La. Sige, basta kukulit ka ha.
Yan, ang dami-daming mga gamit. Pati ito, itapon to, oh, ito, oh. Tapon yan.
Sama ko talaga yan dito.
Tapon yan.
Hindi na naman nakikinig yung batang yan eh.
Yan, ang dami, oh. Yan, akin na yan, nak. Ano ba yan? Akin na yan.
Kortina din to, ma.
Akin na yan.
Body, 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 tetsa.
Pwede na yan. Yan.
Itong tuwalya.
Yan sa akin dito.
Ayaw niyo?
Wag na yan.
Pag ayaw mo, akin na lang.
Yan, ano yan? Ano yun?
Alin?
Yan, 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 yan.
To?
Ano yan?
Damit.
Tingin nga, anong damit yan?
Hindi na to kasya na sa akin.
Kanino yan sa'yo?
Oo.
Patingin nga ako. Ay, oo nga.
Oh, wala nang ano to.
Yan, ano yan?
Kumot dati.
Oh!
Kasi naman, chismosa kasi hindi.
Pia, busy-busy kasi sa ano eh.
Kukunin ko na siya. <laughs> Biglang siya yubuko.
Akin na nga itong mga tuwalya. Ito mga tuwalya namin to dati.
Natatawa siya.
O yan, pwede yan. Pwede pa yan.
Ako, babad. Sasama na kita ng babad dyan.
Ayan, bedsheet. Pwede yan.
Bojit, botchi, bojit, setsa.
Yan ako, ibabad lang yan.
Bojit, botchi, bojit, seta.
Yan o.
Echa ko, cheke, tete, totale, kale, kale.
Ibabad lang yan. Yan pa mga bedsheet.
Hindi, ito kumot to.
Bojit, botchit, bojit, setsa.
Kaya nila Deb to eh.
Oo. Ayan o.
Kaya na.
Hindi ka na makakababa. Aalog-alog na kita.
Ito, dinaig pa natin yung may ukay-ukay.
Kaya nga, yan ang ano mo.
Ito na ang aking yung hinahanap ko, hindi ko nahanap, hindi ko nakita.
Bedsheet. Kaya nga. Maluwag na yun sa taas ngayon.
Oo, wala nang tambak ng yan. Ito muna tayo sa mga. Kasi, para isang plastic lang tayo.
Ayan na yung naipon na pinagpilian namin na itatapon na yan. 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 Ayun no, mga kortina daw yon. Nabasa ng ulan, meron siyang tubig. Eh, kulay puti pa man din yan. Sabi ko, itapon na lahat yan. Ayan. Yan, mga bag. Yan no. Yan lang.